Kapulisan sa programang Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon, kaakibat ng Diyos para sa bayan.
Oras mga kaakibat, it's one thirty-six in the afternoon. Magandang magandang hapon po Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome na naman dito nga po no, sa programang K K K, Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan, na programang handog ng himpilang ito para tayo pong lahat ay mas maging updated no, sa mga kaganapan at syempre sa gawain nga po ng ating magigiting na kapulisan. Kaya naman kung may mga nais po kayong ipabatid sa amin, katanungan, suwestyon, question, pwedeng pwede po yan. Ano mga kaakibat? I-comment nyo lang sa amin pong Facebook Live and YouTube Live or mag-message nga po directly no, sa amin pong F B page. Just search D Z J V one four five eight Radyo Calabarzon. Happy, happy midweek sa inyong lahat. Grabe ang bilis, no? Parang kahapon weekend lang. Ngayon, nasa gitna na naman po tayo no, ng linggong ito. Well, ganun po talaga mga kaakibat kapag karo marami tayong ginagawa. Kaya saludo tayo ha sa mga person. Ayan, na busy-busy. Ano po? Oo, at legal, no? Yung pinagkakaabalahan. <laughs> May ganun eh. Opo. So, kamusta ba mga kaakibat ha? Lalo na yung three to five minutes uh, police response ha ng kapulisan dyan sa inyo pong kinaroroonan. Achieve na achieve po ba ha?
Base na rin sa inyo pong uh, sariling uh, karanasan, lalong-lalo na doon sa mga uh, individual, no, or uh, pamilya, ayan, na nakahingi na, no, ng assistance or assiste mula sa ating kapulisan. So again, share niyo po yan sa amin. Ano po? And eto muna tayo, no, sa lalawigan ng Quezon. I-congratulate muna natin ang uh, pamahalaang panlalawigan, ayan, ng Quezon Province dahil sa kanilang matagumpay na Niyogyugan Festival. Congratulations po ha sa inyong lahat, sa, sa lahat actually, no, ng uh, lokal na pamahalaan dyan, mapabayan man o lungsod, dahil uh, talaga namang nakiisa po kayo, no, sa ito pong taunan, no, na aktibidad dyan sa inyo pong lalawigan para nga syempre bigyang pagkilala, no, at uh, pagpapahalaga ang nyog, no, na pangunahing produkto sa inyong uh, probinsya and also pangunahing uh, ikinabubuhay, no, ng mamamayan. And highlight nga po dyan, ano, ang iba't ibang uh, competition, no, na hindi lang basta competition kasi nagbigay ito ng saya, ano ho, lalong-lalo na sa mga nakiisa dyan po sa aktibidad, mga local tourists and foreign tourists. Kita nyo naman, no, makulay na makulay, may street dancing uh, competition. Meron din pong ano ha, mga float parade, ayan, float competition. And isa-isahin ko sa inyo syempre, no, yung mga nanalo. And balita namin, no, hindi lang ito, hindi to fake news ha, talagang Hakot Award, <laughs> ayan, ang Tagkawayan Quezon. Congratulations po sa inyo dyan ha, at nanalo kayo ng ten million pesos worth of project. Yes, oo, proyekto na, hindi ko alam oh, kung sino ang, syempre kayo magde-design niya, no, yung L G U mismo. Yung proyekto eh dapat makapagbibigay, no, ng uh, o makapagbo-boost sa tourism ng Tagkawayan and also makapagbibigay nga ng hanap buhay sa mamamayan po dyan. So ito na nga, no, mga kaakibat, dito muna tayo sa mga nagwagi, no, sa float competition. So champion po dyan ang Atimonan, no? First runner-up naman yung Real, second runner-up yung Lopez, third runner-up naman ang Gumaca, at fourth runner-up po ang Pagbilao. So ayan yung uh, float ng ano ng Atimonan. Oh, ganda. Talagang pinag uh, pinag-effortan ika nga, no. Oo. So dito naman tayo mga kaakibat sa Agritourism Booth Competition. Mm-hmm. Ito naman champion dito ang Tagkawayan mga kaakibat. First runner-up naman yung Padre Burgos. Second runner-up yung Gumaca. Third runner-up yung Buenavista. And uh, also runner-up naman ito pong Tayabas City, Real, Pagbilao, Calauag, San Francisco, Quezon. At nakakuha naman ano, ng special awards, ayan, itong uh, Infanta. No? Ang nakuha naman ng Infanta ay booth with highest sales. Wow, may pinakamalaking uh, benta, ika nga. Okay, at yun naman pong best uh, visual Merchandising eh, ang Tagkawayan. And also, ito ring Tagkawayan ang uh, nakatanggap po, no, ng special awards na Best Tour Package Offering. So, ayan yung sa Tagkawayan, mga kaakibat. Ang ganda ng booth. Grabe. Oo, wow. Talagang wow, Sir Dan. <laughs> Ang ganda! Parang ano na yan, parang pampermanente na, no? Ang ganda, ang galing. Congrats po sa inyo dyan, ha? And dito naman tayo, syempre, sa sayawan naman tayo, mga kaakibat. Ang mga Quezonian talaga mahilig yan sa mga indakan, eh. Mga, may mga taga Quezon ba sa inyo dyan? Wala. Wala, no? Oo, well, uh, nung mga nakaraan ba nating interns, parang may mga taga Quezon din tayo. Well, anyway, champion naman dito, no, sa Sayaw sa Niyog, ang Pagbilao. Grabe, oh, talaga naman. Congratulations sa inyo dyan. First runner-up po yung Polillo, second runner-up ang Atimonan, third runner-up ang Calauag, and fourth runner-up, no, ang Infanta. Special awards naman, ayan, Best in Choreography, syempre ang Pagbilao, mga kaakibat, and also Best in Costume, ang Sariaya. Ako, hindi ko mapakita sa inyo yung uh, costume ng uh, Sariaya, eh, mga kaakibat. Uh, pero syempre, ganda nun. Kaya <laughs> sila ang nanalo, diba? So ayon po sa L G U, ang sigla, galaw at talento ninyo ang nagpasayaw sa buong lalawigan ng Quezon. Congratulations po, no? And ito naman nga, mga kaakibat, overall winners, no, ng Niyog-Niyugan Festival. Siyempre, champion ang Tagkawayan. First runner-up nga po ang Atimonan. And second runner-up, no, ang Real. Congratulations po, no, sa mga L G U. And syempre, yung ating po mga kapulisan, saludo rin po ha sa inyo dyan sa pagbabantay po ninyo, no, sa peace and order situation ng inyo, inyo pong A O R o Areas of Responsibility sa kabila nga po, no, ng aktibidad na ito. Actually, ito yung mother, no, mother of all fiestas <laughs> sa lalawigan po ng Quezon. Kaya hindi ito basta-basta lang na pagdiriwang, mga kaakibat. Talagang pinaghandaan ito, no, ng lokal na pamahalaan and syempre ng pamahalaang panlalawigan po ng Quezon. Ayan, again, salute, no? Snappy salute sa mga kapulisan natin na gumanap sa kanilang tungkulin sa pagtiyak ng kaayusan, kaligtasan at kapayapaan, and also sa mga masisipag po, no, na appointed Barangay Tanod dyan, no, na naging kaisa ng kapulisan natin sa pagtiyak, no, ng kaligtasan nga po ng bawat isa. So, all in all, congratulations. Abangan ulit namin, no, ang susunod po ninyong uh, aktibidad, okay, o mga susunod po ninyong pasabog, no, para po dito sa Niyog-Niyugan Festival. Niyog-Yugan pala yun, ah. Niyog at Yugyog, mga kaakibat. Yun po iyon, okay? So anyway, Pauna pa lang yan ah, sa atin pong talakayan. Mamaya po sa aking pagbabalik, eh, very very quick updates naman tayo. Ano? Kaugnay po ayan sa mga accomplishment ng atin pong kapulisan sa kanila pong pagpapatupad ng batas ano, dito po sa rehiyong Calabarzon. Diyan lamang po kayo. Oras natin is one forty-four in the afternoon.
Ang iyong negosyo, halina't magpa-anunsyo sa radyo sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo, Radyo Calabarzon. Sa abot kayang halaga, ang budget mo ay hindi masisira. Maririnig ka pa sa Quezon, Cavite, Rizal, Batangas at Laguna, kasama pa ang Metro Manila. Para sa karagdagang impormasyon at para maka-avail ng mga swak na advertisement package, tumawag sa five four five, two one five three o mag-text sa zero nine three two, two two eight, three eight two eight. Express Balita alas dose. Express Balita alas dose. thirty minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas dose. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas dose hanggang alas dose trenta ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes sa nag-isang D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. May lakas na ten thousand watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight.
Oras, mga kaakibat, it's one forty-eight in the afternoon. Magandang magandang hapon po ulit at Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. At bilang pagpapatuloy po no, sa ating programang K K K, syempre ako pa rin po inyong lingkod, Rose Anna Sibag. At eto na nga po update natin, kaugnayan na po sa mga gawain ng ating kapulisan sa rehiyong Calabarzon. But this time, focus muna tayo ano, sa bayan po ng Mendez. At para malaman natin ang tumpak na update ano po at gawain ng ating kapulisan, syempre tayo po ay nag-imbita ano po ng magiting na pulis mula po no, sa bayang ito. At kasama nga po natin ang magiting po na M E S po ng Mendez M P S Police Executive Master Sergeant Michael Ilidan.
Mhm.
Sir, magandang hapon. Bati ka muna sa ating listeners.
Yes po ma'am, ay isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Sa ating pong ah, tagapakinig sa radyo at saka po sa ating tagapanood sa ating F B page. Ah, isang magandang hapon po sa ating lahat. Ah, sa amin pong ah, Provincial Director, ah, Police Colonel Ariel Red Sir, ah, isang magandang hapon po. Sa atin pong ah, Regional Director, ah, Police Brigadier General Jack L. Wangke Sir, ah, isang magandang hapon po sa ating lahat.
Yes.
Sa at- amin pong ah, Chief of Police, ah, Police Major Ian Jasper M. Montoya Sir, pati po sa aming Deputy, ah, Police Lieutenant ah, Randy Delim, ah, kay Police Lieutenant ah, Arsenio S.
Of course. Mm-hmm.
Mandapat Junior, pati po sa mga personnel ng Mendez M P S, pati po sa N U P, ah, sa bayan ng Mendez po, yung mga taga Mendez Bayan po ng Mendez, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat.
Yeah. Alright, kompletong-kompleto, sir, ha?
Ano po.
Oo, baka may P U P C kayo dyan, shoutout na rin natin.
<laughs> Yes po.
<laughs> Well, anyway, sir, maraming maraming salamat. Ano po, dahil talaga namang all the way from Mendez, eh, kayo po yan, nagtungo talaga dito, no, sa aming himpilan para maghatid ng impormasyon.
Opo. Opo. Opo.
And unang-una muna sa lahat, gusto ko pong i-congratulate ang inyo pong himpilan dahil kayo po ay hinirang bilang top one performing unit in the Unit Performance Evaluation Rating o U P E R ba yung tawag doon?
Yes po. Opo. Opo, opo. Opo po.
Among Class C police stations in Cavite Police Provincial Office, achieving ninety-five point zero four percent rating for May twenty twenty-four to April twenty twenty-five.
Yes po. Opo. Opo. Yes po, ma'am. Yes po, opo.
Kamusta naman iyon, sir? At ano bang basehan dyan?
<laughs> Opo, ah, yun po. Sa amin po ay, yun, tuloy-tuloy lang din po yung aming police intervention at saka po yung ating ah, ongoing po yung ating yung sa SIMEX po ni Chief P N P, yung regarding po doon sa ating sa nine one one, ah, yung sa five minutes response policy ni Chief P N P.
Okay. Mm-hmm. Okay.
So, araw-araw po iyon ay amin po talagang ah, ini, yes po, ah, pinapractice po ng tropa yon araw-araw.
Isinasakatuparan. Ano? Mm-hmm.
So, ten times po yon, ten times po sa, sa twenty-four hours, within the twenty-four hour duty, ay ten, ten times po siya a day.
Wow. Mm-hmm. Okay. I see.
Yes po, kinakandak.
So talagang, ah, dito practice na practice ano yung inyong pagiging, ah, alerto at yung, ah, tamang proseso ng pagresponde.
Yes po. Opo. Opo.
Now, speaking of nine one one, ano po, and yung, ah, swift response, quick response din.
Yes po. Yes po. Opo.
Eh, ito po, no, panoorin natin, ah, itong inyong, ah, isa sa mga nine one one success story, mga kaakibat.
Opo. Yes po. Opo.
Mga kababayan, huwag niyo nang hanapin ang mga pulis sa presinto sapagkat kami ay nasa inyo ng mga telepono. Dial nine one one, darating kami sa loob ng limang minuto.
Okay, okay. three seven zero Bravo three seven zero base. Ah, three seven zero Bravo, three four. May caller po tayo galing nine one one. Location, General Luna Street, Barangay Galicia one, Mendez, Cavite. Reported incident, may nagbabantang lasing. Caller po natin, Fiona Allison Brown for info. Cellphone number, zero nine one two, three four five six, seven eight nine. Kopya mo, three seven zero Bravo. Kopya, kopya. Mag-radyo lang kayo pag nakarating na.
Alright. Ah, so ayan po 'no, yung isa sa mga nine one one success uh, story po ninyo and uh, kumbaga ito yung unang-una sa mga ibinahagi po ninyo eh online.
Opo. Yes po.
Oh, pero uh, maliban po dyan ano, sa insidente nga na parang nagbabanta daw no, yung laseng.
Opo, opo. Opo.
Oo. So ano pa ba yung mga uh, insidente ang tinugunan ninyo dyan na itinawag po no from nine one one?
Yes po. Ah, ito po po ma'am, ah, yung isa po ay itong ah, road crash incident resulting to result reckless imprudence resulting to damage to property.
Okay.
Ito po ay noong naganap noong August twelve, twenty twenty-five at nine forty-five p m along Barangay Panungyan Road, Barangay Panungyan one, Mendez, Cavite. Wherein yung involved po dito ay isang Mio na vehicle at saka po yung isa ay uh, yun nga na dri- is driven po ng ni, ni Aaron, ah, registered kay Aaron.
Mhm. Okay. Oh, Aaron. Sir Aaron, grabe ha, nakaabot ka ng Mendez ha.
Re- registered kay Aaron yung yung Manalo Kamit yung motor.
<laughs> Okay. Mhm.
Tapos driven by uh, Flor de Lisa Bonifacio, forty-one years old.
Okay.
Tapos po ay may, lic- may, may license holder naman po siya.
Mhm.
So immediately po, ayun, yung kabanggaan niya po is yung tricycle po na bukyo.
Oh, okay.
Yes po, yung so immediately after that, uh, nag-respond naman po yung tropa.
Mhm.
Yes po.
Mabilis, within three to five minutes.
Opo, opo. And uh, ayun na at the same yun po, less than
Okay. Nagkaroon ba ng sampahan ng kaso sa insidenteng yan, sir, or nagsettle, nagkasundo na lang?
uh, nagsettle na lang po sila. Yes po. Opo.
I see.
Yes po. Opo.
So, yun na lang din naman talaga usually yung uh, uh, nangyayari sa Mendez, eh, no?
Opo, sa vehicular. Yes po.
Negative sa eight focus crimes, pero madalas yun nga, mga V A.
Yes po. <laughs> Opo.
So, anong paalala ba ninyo sa mga biyahero natin dyan, sir, regarding this?
So, yun, paalala lang din po sa ating mga biyahero, yung ating mga mananakay pati. Ingat lang po sa pati sa pagmamaneho at uh, maging listo po tayo sa oras ng lahat kasi hindi naman natin masabi yung aksidente.
Mm-hmm.
So, mas mahalaga tayo ay nag-iingat at ating pinapahalagahan yung ating mga, hindi lamang tayo, kundi yung siyempre yung ating kapwa-tao na tayo kung wag makapanakit.
Correct. Mm-hmm. Correct. Mm-hmm.
Ano po, saka po, yes po, ang isa po to po doon ay abala rin pagka naka-aksidente.
Ayan, magbigayan sa kalsada, diba? Mhm. Correct.
So, much better na uh, mag, kuwan lang, bigayan na lang po.
Mag-ingat.
Ayun po.
Yan. O, diba?
Yes po.
Give love.
Nga po.
Not only during Christmas Day, mga kaakibat.
Yes po.
Okay.
Opo.
So, ngayon naman, Mes po, no, mabilisan na lamang tayo.
Opo.
Pagdating po, no, sa inyo namang ipinagmamalaking uh, resulta ng uh, Intel-driven operations, eh, kamusta naman po iyan?
Yes po. Ayun po ma'am, so for the period covered po ay meron po tayong isang buy-bust operation.
Okay.
At uh, meron din pong isa ng service warrant. Ito po ay most wanted person, uh, regional level listed po.
Mm-hmm. Alright.
Yes po. Ang violation po niya is Migrant Workers and Overseas Filipino Act of nineteen ninety-five.
Mm-hmm. I see. Uh, congratulations.
Yes po.
And yan, kita po ninyo, no, sa inyong screens, yung uh, individual na naaresto po, no, uh, drug personality po ito uh, through buy-bust operation.
Yes po. Yes po. Opo. Opo. Yes po.
So, uh, meron pala kayo dyang uh, P U P C sa ngayon, no?
Opo.
Okay.
Tapos meron po sir ay uh, yung sa mga ordinance at saka po yung ating sa mga sa ordinance naman po ay yung ating sa illegal gambling.
Mm-hmm. Okay. Okay, doon na lang nagfo-fall under talaga.
Opo, opo, opo.
Mga ilan ang na, nag, nag-violate sa ordinance niya, no?
Oh, yes. Usually po sa once a week po siya.
Okay, I see.
Weekly meron po kami. Yes po.
Alright. So, sana magsilbi itong paalala, no, sa mamamayan po dyan.
Opo.
Well, anyway, Mes po, maraming maraming salamat <laughs> sa inyong uh, quick updates, no, sa mga kaakibat natin.
Opo. <laughs>
Well, ang katiyakan naman, Mes po, na maibibigay natin sa mga tagapakinig natin, eh, ang bayan po ng Mendez na nanatiling peaceful, diba?
Opo. Yes po.
Ayan. And uh, pwedeng pwede niyo pong bisitahin anytime, okay?
Opo.
Yun. Uh, sir, maraming salamat po.
Opo. Opo. Maraming salamat po ma'am sa pag-entertain uh, po sa amin as guest po dito sa D Z J V Radio po.
Of course. Always po yan, sir.
Yes po. Maraming salamat po.
Always. Alright. Once again, mga kaakibat, atin pong nakapanayam. Ano po, very, very quick lang. Alam ko na bitin kayo. <laughs> Oh. Pero huwag kayo mag-alala dahil uh, tuloy-tuloy naman ang ating uh, pag-imbitahan, no, sa mga kapulisan natin sa Mendez M P S. Well, anyway, again, atin nga po nakapanayam ang magiting po na M E S po, no, ng naturang himpilan na Police Executive Master Sergeant Michael Iledan. So, paano? It's time for me uh, to say goodbye. And thank you ha sa inyo lahat ng mga tumutok. Ano po, na very, very quick dito po sa ating programa. And stay tuned po kayo dahil susunod na programang Life in Jesus. Oras natin, it's one fifty-nine in the afternoon.
Kilalanin ang mga alagad ng batas na handang protektahan at gabayan ang sambayanan, tagapamahala ng seguridad at matatakbuhan sa oras ng pangangailangan. Kasama ang mga magigiting na kapulisan sa programang Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon, kaakibat ng Diyos para sa